Sa araw na to mga koys, meron na nga naman pala tayong natulungan na nabasagan ng kabitan ng center stand. Inassist siya natin dito papunta kung saan tong machine shop na to na hindi na kailangang ibaba yung makina or basagin pa yung makina para lang ibalik yung kabitan ng center stand.
Yung mga ano guys, oh. Naks. <laughs> Paring Willie.
So ayan na nga guys, ang ginawa nga ni Tanda dyan is kailangan lang hinangin yan mga koys. Yung ginamit niyang aluminum, yung rod na yan guys is aluminum rod. Yan oh. At din magaling maganda yung pagkagawa niya mga koys, kapit na kapit yan.
Titignan ko lang yung picture.
Sangka pa, dito mo na dalhin, di ba? Hindi na kailangan basag-basagin pa yung makina. Tatagilid lang yan koys. Sasapinan para hindi magagasgasan yung motor. Di ba? Kaya kayo dyan ang mga nababasagan pa ng mga center stand, basag yung kabitan ng center stand. Dalhin nyo lang dito, message nyo ako. I-assist ko kayo ng libre. Tulong ko na sa inyo. Din pa-subscribe na lang ako ng YouTube channel ko. At pa-click na rin ang notification bell. Yun na lang yung pinakatulong nyo sa akin mga koys. Sa mga gusto magpagawa mga koys, mag-iwan lang kayo ng komento dyan sa baba. Din ilalagay ko na rin yung aking FB account dyan mga koys. Pwede nyo rin ako i-direct message sa messenger at agad naman ako nagre-reply mga koys, no? Para ma-assist ko kayo kung saan nga ba itong lugar na to at kung magkano nga ba singilan dito. Budget meal lang to mga koys. So ayan na nga mga koys, oh. Yung nagawa niya, oh, hindi pa tapos yung koys, no? Sinisipat pa yun maigi mga koys kung talaga bang pumasok yung aluminum rod niya koys, no? Kailangan kasi yan. Yan mga koys, oh. Yun oh, natapos na mga koys, oh. Kailangan na lang pinisin ng grinder mga koys. Ang ginawa ni Tanda dyan is kailangan na lang niya pakinisin ng grinder after na kumapit yan. Yan. Nga pala dito nga din pala ako nagpakabit sa kanya dati mga koys. Nang ganyan. Eh, syempre subok ko na. Tumagal yung ano ko. Kaya nakita nila yung video ko mga koys. Dito na rin sila nagpunta. Ayun oh, konting kinis na lang yan koys. So patapos na yan oh. Kapit na kapit yan koys. Huwag mo lang pukpukin ng maso, maaaring mabasag ulit yan.
Ayos na oh. Ang pulido guys oh. Pwede na karga ng mga 150 kilos yan guys.